Dahil kapahintulutan, Qadr ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinatanong sila ano yung nararamdaman nila, kumusta ang kanilang pag-umrah. Ngayon, gusto ko tanungin kayo. Are, si engineer. Engineer, tonaa i miyagdam ka sa kapag-umrah? Miyatakaw ka ini. Okay lang. Kamapkatakaw. Yan. <laughs> Mga bigla sila. Tonaa i miyagdam ka sa kiyapag-umrah ngka imanto?
Alhamdulillah, miyapiya ginawa ta, lagid o miyapreso pamikiran.
Miya-refresh.
Miya-refresh.
So, awid akal, galebek, stress na Alam mo bro, ito yung kagandahan dito sa pag-umrah, pag ano natin, pati yung stress mo sa trabaho, biglang nawawala.
mawid akal, stress, pkada.
Si kapatid natin, ikaw. Eh, ito, balik Islam ka, di ba?
Oo.
Tiga saan sa atin?
Samar, Ustadh.
Samar. Oh, Bisaya, di ka pa eh. Waray.
Waray.
Oh, sige.
Waray, waray.
Anong naramdaman mo?
Alhamdulillah, masaya at galak dahil sa yung gusto kong pumunta rito, no, nakaraang araw lang o nakaraang linggo ay nabasa ko, Ustadh, yung message sa ano, sa WhatsApp at nag-ano agad ako, nag-message. Alhamdulillah, pinayagan din ako ng bisor namin na makasama ninyo sa pag-umrah. Ito ay laking pasasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na ako ay dinala rito. Alhamdulillah, dahil ang pag-umrah ko ito ay para sa aking pamilya.
Masha Allah.
Na magabayan sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amin.
Dahil ako'y nag-iisa, tsaka yung anak ko. Inshallah, maano din yung magulang ko, kapatid ko, mga kamag-anak ko, inshallah, magabayan sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya sinabi ko rin sa mga kapatid ko kasama kanina sa kwarto na, brother, inshallah, isabay niyo yung niya ko na pagpunta ko rito ay para sa pamilya ko na magabayan sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katulad ng dua rin ng mga kapatid natin.
Sama sa dua natin.
Na yun talaga. Amin. Gabayan sila.
Amin, amin, amin.
Nagbibigay ng gabay ang Pero ano yung pangalan mo, bro?
Oo. Khalid Leo.
Khalid. Ah, ikaw si Leo. Sige, bigay mo sa kapatid natin, engineer. Are, kumusta ka?
Alhamdulillah.
Ano so inibigay sa inyo?
Ana, marantaw Malaba.
Masha Allah, marantaw pala ito, bro.
So, unang-una, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam.
So, alhamdulillah, ari Ustadh, paganay ron na kapalamat sii ko Allah. Isa sabapan sa giya pag-umrah mi, ago sa giya tabaha abo na ipo-sponsor, alhamdulillah. Ino sa giya ko mipost sa WhatsApp na tanto ko miyababaya, kagiya man a maotan ta sa Makkah na pkhamista.
Oh, correct. Lagi natin
pkhamista. Miyakadowa na kano pipikir na di ko kataw, di ko tulog na kataw ko ron na. Sa kapipikir ako sa mga ano na makasunta side na.
Masha Allah.
Alhamdulillah, baraka giya pakaonotan na so isa pila mita, wallahi isa sabapan ako siya banay. So, alhamdulillah, makotan so badasiyan sa giyoto bo. Assalamualaikum.
Bigyan mo kay Suharto. Sige, ikaw, Suharto. Anong naramdaman mo ngayon sa pag-umrah mo, Suharto?
Alhamdulillah, masaya, Ustadh. Kasi Nung last 2 weeks, na-miss ko yung Makkah.
Namimiss talaga natin.
Namimiss. Nung message ko nga to eh. Nagtatanong na rin ako sa ibang center.
Oh.
Nang nakita ko yung message mo.
Akala ko Ustad, hindi siya kasama.
Oo nga.
Ah, akala hindi siya kasama.
<laughs> Akala ko hindi ako kasama eh.
Di, pilit siya ng pilit sa akin.
Oo.
Sabi ko, i-message mo si Ustad, hindi nagre-reply si Ustad eh.
<laughs> Suplado, suplado
Busy lang si Ustad. Busy
Oo nga,
Ustad.
lang talaga ako.
busy.
<laughs> Oo.
Sabi ko, gustong-gusto kong bumalik ng Makkah eh.
Mashallah. Ang sarap.
Alhamdulillah, sarap.
Ang sarap talaga ng feeling.
Sarap.
Ang sarap. Okay, si kapatid natin na Ismail. Kapatid Ismail, ilang beses mo na ito mag-umrah? Natatandaan mo pa?
Alhamdulillah, hindi ko na rin mabilang.
Hindi lang mabilang, bro. At maraming beses na tayo nag-umrah.
Pero meron sa tuwing pupunta ako dito, may isang laging umuukil-kil sa isip ko.
Mashallah. Ano yun?
Alhamdulillah. Kanina, yun din gusto naming gawan ng podcast sana
Content. Oo.
Podcast.
tungkol doon sa Usapang DEEN 101 ng page namin. Kasi meron sa tuwing pupunta ako dito, lagi nasa isip ko yon. Noon, kasi itong Umrah, kasi Umrah pinag-uusapan natin. Ito, lagi kong tinatanong, anong pinagkaiba nito sa pilgrimage?
Oo. Sa pag-hajj.
Pero pilgrimage, ito na rin yon. Kaya lang ito yung, kung sa atin, sa Islam, ito yung maliit na pagpipilgrimage, di ba? Na, pero iba ito sa ginagawa ng dati, kasi dati akong Kristiyano, sino mga dating Kristiyano dito?
No, marami.
Oh, kami, marami.
Karamihan.
Di ba sa Christian, meron din mga tinatawag na pilgrimahe, di ba?
Oo.
Pero kung ang pilgrimahe na yon, na naka-experience ako, na yun ay pupunta sa isang lugar na ang intensyon nila, itinuturing na yung lugar na yon na banal. Ngayon, itong Makkah, meron pa bang mas banal na lugar kaysa sa Makkah dito sa mundo?
Sa buong mundo.
Sa buong mundo, meron pa bang mas banal na lugar na kung saan itong lugar na ito, itong Makkah na ito, nandun din to sa kasulatan ng mga Kristiyano.
Tama. Correct.
Kung tawagin ito sa Biblia, ito yung tinatawag na Bakka, kung saan ito yung pinupuntahan. Ito rin yung kay Propeta Ibrahim. Kung alam lang ng mga Kristiyano. Kaya lang ang mga Kristiyano, nagtatalaga sila ng mga lugar kung saan sila yung pumipili. Sila yung pumipili para gawin nilang banal. At nag-aalay sila doon ng kung ano-ano base sa kanila. At na-experience ko noon, pagpunta namin doon, kasi dito, ang unang-una experience natin dito, ang ginagawa natin dito, ang sa gawain natin dito pag tayo nag-uumra o kaya mag-hajj, kung saan man tayong lupalop ng mundo manggagaling, yung intention natin, yung niya natin ay Puro mabubuti na wala tayong ibang gagawin kundi ang nasa isip natin ay tanggapin ng tagapaglikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating gagawing pilgrimahe.
Tama.
Ngayon, taliwas doon sa nakita natin, nung nakita ko doon sa una kong relihiyon na ako ay Katoliko, kapag pupunta doon sa isang lugar na yun, may mga grotto, di ba? May mga grotto tinatawag na kung saan doon nagpi-pilgrimage. Iba-ibang gawain ang nandun. Depende sa'yo kung anong gusto mong gawin doon, mag-picnic, o mag-inuman doon, o mag-eyeball kayo doon ng mga gusto mong makamit. Yun ang pinagkaiba. So alhamdulillah, kasi tayo bilang mga Muslim, kumbaga napakalaking biyaya sa atin na ang ating ginagawang pilgrimage o ating ginagawang ibada na ito ay galing mismo sa tagapaglikha, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siya ang nag-utos. At mismo siya ang nag-utos ng pagpatayo nito ng Kaaba.
Correct. Correct.
Na sana ito ay maging wake-up call sa ating mga kababayang mga Kristiyano, na mismo ito pinupuntahan ng mga Muslim na pilgrimahe. Ito ang totoong pilgrimahe dahil dito nagpilgrimahe ang mga mula pa sa angkan ni Propeta Adan hanggang kay Propeta Ibrahim, hanggang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mga naunang propeta. Correct.
At hindi ito kagaya ng pilgrimahe ng iba na inimbento ng mga Kristiyano. So inshallah, naway kapulutan ito ng aral, mensahe natin sa ating mga kababayang yung mga dati kong mga kaibigan, mga kapamilya, mga kamag-anak, na gusto ko ibahagi sa kanila ito, inshallah, nawa ay kapulutan nila ng aral ito.
Allahumma amin, Allahumma amin. Sa totoo lang bro, alhamdulillah, tayo ay mapalad dahil hindi lahat ay binibigyan ng Allah ng pagkakataon na makapag-umrah talaga. So ang kagandahan talaga ng pag-uumrah, yun nga ay hindi natin hindi maikumpara. Hindi kayang bilhin ng kwarta. Yung nararamdaman mo na panatag ka at kasiyahan, di ba? Na nung ikaw nandito. Are, siya kaya, kumusta? Ikapira ngayon iman to mag-umrah? Kabilang?
Na ba di kabilang?
Madaklo, masya Allah. Kumusta ang pag-umrah mo ngayon?
Mapiya, inshallah.
Alhamdulillah.
Mapiya, gipo di tano di nga pakapamangita tano na
Alhamdulillah. Correct, correct, correct.
Da timbang iyan a tiga.
Da timbang iyan. Correct.
Pamangnin tano so kiyasabapan saya na Balasan o Allah.
Balasan o Allah. Amin, amin, amin. At yun po talaga ang ating paglalakbay na ito, ang pag-uumrah. Nawa inihiling natin sa Allah. Ako talaga, nanalangin ako sa lahat sa inyo na naging kasama ko at hindi lang, pati yung lahat ng mga nag-Muslim, pati yung lahat ng nag-umrah. Sabi ko, Ya Allah, lahat ng hiling nila, ibigay sa kanila. Ya Allah, patawarin kami sa aming mga kasalanan at sana habang buhay pa kami, laging makapunta rito. Katulad ni kapatid na Ibrahim, naiyak-iyak siya dahil yan, uuwi na yan, hindi na yan magbabakasyon, exit na yan. Tapos naiiyak siya dahil kailan pa siya uli makabalik. Pero hindi nawawala ng pag-asa na hiniling niya sa Allah na makabalik muli.
Dahil sa totoo lang bro, pati yung mga bossing ko sa kumpanya, sabi niya, maski stress kami sa trabaho, nawawala ang stress pag nakapag-umrah ka at pumunta ng Madina.
Correct.
Totoo yan talaga.
Totoo yan, totoo yan.
Dahil tignan mo bro, pag nandito ko, Allahu Akbar, ang sarap ng feeling.
Kalmado.
Kalmado. Tapos pumupuri, lumuwalhati sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At hindi lang yun, magdasal ka rito 100 times ang equivalent niya sa ibang mga masjid. Kaya inshallah, tignan natin bukas. Siguraduhin natin na inshallah dito rin tayo magpa-pray ng Fajr. Inshallah. Allahu Akbar, isipin niyo. At swerte pa natin, ang lapit natin sa ating hotel. Pwede pang lakarin. <laughs> Allahu Akbar. Di ba bro? So hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong mga panonood at jazakumullahu khairan. At ito po mga kapatid ninyo mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam
warahmatullahi wabarakatuh. Shout out.